Sa puso ng Camiguin, isang isla na puno ng hiwaga at alamat, naroroon ang isang kakaibang tanawin, isang sementeryo na nilamon ng dagat, isang lugar na tahimik ngunit puno ng kwento. Dito, sa ilalim ng bughaw na alon, nakahimlay ang alaala ng isang bayan na minsang umiral sa ibabaw ng lupa, ang Sunken Cemetery ng Camiguin. Bago tayo magpatuloy, kung mahilig ka sa mga ganitong uri ng content, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Tambayan ni Lex. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa bago kong videos. Nag-a-upload ako ng mga video ko tuwing Miyerkules at Sabado. Mag-iwan ka na rin ng comment kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang video ko, mga katambay. Noon pa mang ika-19 na siglo, payapa at masigla ang buhay sa bayang ito. Ang mga tao'y abala sa kanilang mga bukirin, simbahan, at mga tahanan sa paanan ng bulkan, ang Mount Vulcan Daan. Ngunit isang araw, ang katahimikan ay napalitan ng lagim. Ang lupa ay umuga at sa isang iglap, nagising ang isang dambuhalang bulkan. Taong 1871, ang taon na nagbago ang kasaysayan ng Camiguin. Pumutok ang Mount Vulcan, nagbuga ng apoy, bato at abo. Ang mga baryo ay nalunod sa abo at apoy. Daan-daang pamilya ang nawalan ng tahanan. Ang lupa ay bumuka at ang sementeryo ng bayan ay unti-unting nilamon ng dagat. Habang patuloy na bumababa ang lupa, ang dating sementeryo ay tuluyang nalunod sa ilalim ng dagat. Ang mga nicho, krus at lapida, lahat ay nawala sa paningin. Ang tanging alaala na lamang ng bayan ay ang mga bulong ng alon at ang mga kwentong iniwan ng mga nakaligtas. Noong dekada 80, itinayo ang isang malaking krus sa gitna ng dagat, isang simbolo ng pag-alala sa mga nawala. Isa itong paalala na minsan, may buhay sa ilalim ng karagatang ito. At ngayon, ito ay naging isa sa mga pinakatanyag na landmark ng Camiguin. Sa kabila ng trahedya, ang Sunken Cemetery ay naging simbolo ng muling pagbangon. Sa ilalim ng tubig, makikita ang makukulay na coral reefs, mga isda, at mga bakas ng lumang panahon. Isang patunay na kahit sa gitna ng pagkawala, may bagong buhay na umuusbong. Ayon sa mga matatanda, may mga gabi raw na tahimik ang dagat, tila nakikinig sa mga dasal ng mga kaluluwang nakahimlay sa ilalim. May mga kwento ring nagsasabing maririnig pa raw ang kampana ng lumubog na simbahan sa gitna ng gabi. Totoo man o hindi, isa itong bahagi ng kultura at pananampalataya ng mga taga-Camiguin. Ngayon, ang Sunken Cemetery ay hindi na lamang isang lugar ng paggunita, ito'y isang living museum sa ilalim ng dagat. Dito nagtatagpo ang kasaysayan, kalikasan at pananampalataya. Isang paalala sa atin na sa bawat trahedya, may natitirang aral at kagandahan.
Ang Camiguin Sunken Cemetery ay higit pa sa isang tourist spot. Ito ay isang sagradong paalala ng buhay, kamatayan at pag-asa. Ang dagat na minsang sumira, ngayon ay siya ring nag-iingat sa mga alaala ng nakaraan. Dito sa Camiguin, ang kasaysayan ay hindi nalilimot. Ito'y humihinga sa ilalim ng tubig, tahimik, ngunit buhay.